Magandang umaga po sa ating lahat, mga followers at viewers sa buong mundo, sa Pilipinas at saan mang dako ka naroroon. Narito po ang aking kwento na may pamagat, Ang Tunay na Pagmamahal. Pagmamahal ang ialay sa bawat isang taglay. Ang pag-ibig sa bawat isa, sa pusong may malay. Itanim sa damdamin, sa isip ay isabay. Tunay at dakila at buhay na buhay. Huwag mag-alinlangan kahit anong bagay. Ang totoong ikaw, ipakitang tunay upang maging ganap ang tunay na kulay at pagkatao mo ay maging mahusay. Kung iyong sukatin ang tunay na buhay, minsan ay kay pait, kay dilim at lumbay. Ngunit sa paglipas, panahong umakay, ang tamis ng ngiti sa mukha ay taglay. Kaya nararapat ay maghawak kamay. Pag-ibig na tunay, iyong iwagayway ang isang pangibabaw at huwag iwalay, at dalawang puso may wagas na tunay. Maraming salamat po at magandang oras po sa ating lahat.